At ito ang pag-ibig, na tayo'y lumakad ayon sa kaniyang mga utos. Ito ang utos, gaya ng inyong narinig mula sa pasimula, na kayo'y lumakad sa pag-ibig. 2 Juan 1:6. Na minsan ba'y napagod ka ng magmahal? Yung tipong ibinuhos mo na ang lahat, pero parang ikaw ang laging nauubos? Kaibigan, kung isa ka sa mga taong ngayon ay nasasaktan, nalilito o natatakot magmahal muli, gusto kong sabihin sa'yo na hindi ka nag-iisa. Maraming tao ngayon ang may pusong sugatan dahil sa pagkabigo, dahil sa kawalan ng sagot sa panalangin, dahil sa mga taong iniwan sila sa gitna ng bagyo. Pero ngayong araw, may mensahe ang Diyos para sa iyo. Isang paalala na hindi mo kailangang tumigas ang puso mo para maprotektahan ang sarili mo dahil may pag-ibig na hindi nananakit, may pag-ibig na nagpapagaling. At iyan ang pag-ibig ng Diyos. Tanong ko sa iyo ngayon, ano ang sitwasyong nagpapahirap sa iyong magmahal ngayon? I-share mo sa comments. Basahin ko lahat at ipapanalangin kita isa-isa. Siguro ngayon, pakiramdam mo ay hindi umaabot sa langit ang iyong mga panalangin na kahit anong bait mo, kahit gaano ka magmahal, parang ikaw pa rin ang laging nasasaktan. Baka may mga tao kang minahal ng totoo, pero ikaw pa ang tinalikuran. O baka may mga pagkakataong pinili mong manahimik, umintindi, magpatawad, pero hindi iyon nakita o pinahalagahan. Pagod ka na siguro, amen na pagod ng magbigay ng pag-ibig na hindi sinusuklian. Pagod ng maging matatag para sa lahat habang ikaw mismo ay gustong-gusto ng huminto. Alam ko ang pakiramdam ng binabalot ng lungkot kahit sa harap ng maraming tao. Yung ngiti mong pilit, yung pananahimik mong punong-puno ng sigaw. At gusto kong sabihin ito sa iyo, nakikita ka ng Diyos. Nakikita niya ang puso mong sumusubok pa rin magmahal kahit ang dami mo ng dahilan para sumuko. At ngayong sandaling ito, may mensahe siyang gustong ibulong sa iyo. Anak, magpatuloy ka sa pag-ibig dahil naroon ang tunay mong lakas. At ito ang pag-ibig na tayo'y lumakad ayon sa kaniyang mga utos. Ito ang utos gaya ng inyong narinig mula sa pasimula na kayo'y lumakad sa pag-ibig. 2 Juan 1:6. Tahimik ka muna, huminga ka ng malalim.
Hayaan mong ang salitang ito ay pumasok sa puso mo. Hindi komplikado ang panawagan ng Diyos, pero totoo ring hindi ito madaling sundin kapag ang puso ay sugatan. Ang sabi sa talata, ito ang pag-ibig na tayo'y lumakad ayon sa kaniyang mga utos. Ibig sabihin, ang tunay na pag-ibig ay hindi lang pakiramdam o emosyon. Ito ay paglakad, desisyon araw-araw na sundin ng Diyos, kahit mahirap, kahit masakit, kahit hindi ka nauunawaan. Hindi mo kailangang pilitin ang sarili mong magmahal sa paraan ng mundo. Ang pag-ibig ng Diyos ay may direksyon, may gabay, at ang gabay na iyon ay ang kaniyang salita. Kung iniwan ka, kung nasaktan ka, kung hindi mo na alam kung paano magmahal, balik ka sa salita. At doon mo maririnig muli, "Anak, ang pag-ibig ay hindi para sa mga perpekto. Ito'y para sa mga handang magpatuloy kahit may sugat. Dahil kasama nila ako." Hindi aksidente na naririnig mo ito ngayon. Siguro ito ang sagot sa panalangin mong, "Panginoon, ano bang gagawin ko ngayon?" At ang sagot niya ay malinaw. Magpatuloy ka sa pag-ibig. Kaibigan, kung ang salitang ito ay tumama sa puso mo, kung naramdaman mong ikaw talaga ang kinakausap ng Diyos ngayon, gusto kitang imbitahan sa isang simpleng hakbang ng pananampalataya. I-comment mo ang iyong pangalan sa ibaba. Gusto kitang ipanalangin. Isa-isa, taos puso, walang nakakaligtaan sa mata ng Diyos. I-like mo ang video na ito kung naramdaman mong kailangan mong marinig ito ngayon. At kung gusto mong patuloy na tumanggap ng mga salitang nagbibigay lakas at pag-asa, mag-subscribe ka na sa channel na ito. Hindi mo kailangang lumakad mag-isa sa panahong mahirap. Nandito tayo para sa isa't isa. At higit sa lahat, kasama natin ang Diyos. Kung ito ay naging panalangin mo ngayon, iwan mo ang iyong pangalan at ipagdarasal na kita ng may pag-ibig. May isang nanay na kilala ko. Tahimik lang siya, hindi palabang tao, pero may pananalig na hindi natitinag. Araw-araw siyang nagdadasal para sa anak niyang nalulong sa bisyo. Taon ang binilang. Ilang Pasko ang dumaan na wala ang anak sa hapagkainan. Maraming gabi siyang umiiyak mag-isa, hindi alam kung may pag-asa pa. Pero kahit sugatan ang puso niya, hindi siya tumigil magmahal. Hindi siya tumigil manalangin. Hindi siya bumitaw sa utos ng Diyos na magpatuloy sa pag-ibig. At dumating ang araw na hindi niya inaasahan.
Isang gabi, may kumatok sa pinto. Ang anak niyang matagal nang nawawala, humingi ng tawad habang umiiyak. Pagod na raw siya. At ang unang sinabi ng ina ay hindi galit kundi, "Anak, salamat sa Diyos, nakauwi ka." Hindi ba ito ang larawan ng pag-ibig na sinasabi sa 2 Juan 1:6? Pag-ibig na hindi sumusuko, pag-ibig na sumusunod sa Diyos kahit hindi agad nakikita ang bunga. Pag-ibig na nagpapagaling, nagbabalik, nagbubuo ng tahanan. Kaibigan, hindi mo kailangang maging malakas sa lahat ng oras. Kailangan mo lang manatiling tapat. Tapat sa salita, tapat sa pag-ibig na itinuro ng Diyos. At sa tamang panahon, darating ang katugunan. Tahimik ka muna. Ilagay mo ang kamay mo sa puso mo. Huminga ka ng malalim. At sumabay sa panalanging ito, Panginoon, naririto ako. Pagod, nahihirapan, pero andito pa rin, kumakapit, umaasa, nananalig. Diyos ko, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang bigat ng damdamin ko. Alam mo ang mga bagay na hindi ko masabi kahit kanino. Yung mga gabi na umiiyak ako ng tahimik. Yung mga panalangin na paulit-ulit, pero tila walang sagot. Tulungan mo akong magmahal pa rin kahit nasasaktan. Tulungan mo akong magpatawad kahit hindi humihingi ng tawad. Tulungan mo akong sumunod sa iyong mga utos kahit mahirap intindihin ang lahat. Pagalingin mo ang puso kong sugatan. Punuin mo ng kapayapaan ang isip kong magulo. Tibayin mo ang loob ko, Panginoon. Bigyan mo ako ng lakas na hindi galing sa akin, kundi sa iyo. Panginoon, protektahan mo ang aking pamilya, ang mga anak ko, ang asawa ko, ang mga mahal ko sa buhay. Ikaw ang maging muog namin. Ikaw ang maging liwanag sa aming tahanan. Tulungan mo akong magmahal ayon sa iyong kalooban, hindi ayon sa mundo, kundi ayon sa iyong puso. Panginoon, alisin mo ang takot sa aking kinabukasan. Palitan mo ng pananampalataya ang aking pangamba, ngiti sa halip ng luha, pag-asa sa halip ng pagkasira, at higit sa lahat, turuan mo akong lumakad sa pag-ibig, kahit mahirap, kahit masakit, kahit hindi ko maintindihan ang mga nangyayari. Dahil alam ko kasama kita sa bawat hakbang at hindi mo ako pababayaan. Amen.
Kaibigan, gusto kong sabihin sa iyo ito mula sa puso. Hindi ka kinalimutan ng Diyos. Ang sakit mo ay nakita niya. Ang katahimikan mo ay narinig niya. At ang panalangin mong paulit-ulit ay hindi niya binabalewala. Ang panahon ng paghilom ay paparating, kaya huwag mong hayaang ang sugat ay gawing matigas ang puso mo. Dahil sa bawat hakbang ng pagsunod mo sa Kanya, kahit hirap, kahit tahimik, may binabago siya sa'yo. Magpatuloy kang magmahal, magpatuloy kang manalangin, magpatuloy kang umasa, dahil ang Diyos na nangako ay Diyos na tapat. I-comment mo ang iyong pangalan sa ibaba. Ipagdarasal ka namin hindi lang ngayon, kundi bawat araw. I-share mo ang video na ito sa isang kaibigan na kailangan ng salitang ito ngayon. Baka ito na ang sagot sa panalangin nila. I-like at mag-subscribe ka na rin. Para sa bawat araw, may kasama kang tinig na magpapaalala. Hindi ka nag-iisa. May Diyos na kasama mo. Hanggang sa muli, kaibigan. Mahal ka ng Diyos. At hindi pa huli ang lahat para sa bagong simula.